Ang ganda, guys, oh. Anong ano yung kanyang flower? Tayong tayo. Ah, doon din, no? Ito, oh. Ang dami, maganda. Yan. Guys, nandito tayo, no? Punta kasi kami sa ano, flower park sa may yung mga hydrangea. Grabe guys, ang ganda. Narinig niyo yung anang ibon. Kumakanta sila. Iba-ibang huni ng ibon. Kaya ice cream. Wow, ang ganda ng puno. Yan guys, so grabe, ang ganda ng paligid. Ang ganda ng puno guys, oh. Kambal. Kambal siya. Kadikit. Guys, alam nyo may nakuha akong ano, bato dito. Magnetize. Ang lakas ng magnet niya. Ang bango na. Ang bango ng hamog. Amoy hamog. Mga ibon kumakanta. Kakantahan sila. Huni. <clears throat> Sa loob to guys ng forest kasi malaking bato nun ah. Ang ganda. Ajika kosu.
こっちで。
うん。
Yung asawa ko, ang taas naman ng pantalon niya. Pasok tayo sa forest. <clears throat> Shobukoy. Ay! Basta tignan niyo, may tinik-tinik siya, oh. Oh. Ano kayang ano to, may tinik? Papa, mate. Guys, huwag tayong magtapon. Ito. Kalat natin, dalhin natin. <clears throat> Kasi linis ng paligid. Walang kalat. Kailangan maintain natin yung ano, littering. Avoid littering. Para huwag magalit sa atin yung mga nakatira dito. Ayan. Guys, yung mga bato dito, guys, magnetic. Ito, look natin, oh. Iba siya, parang basalt siya, pero iba. Parang magnetic siya, guys. So, may ilong. Mamulot tayo na naman ng mga bato.
Ayan. Alin mga kawayan, ang gaganda oh. Grabe yung mga kawayan. Ay, nabusog ako sa ice cream. Ayun guys, oh. Hindi nyo ajisay. Close muna natin ah. Ayan guys, oh. Dito na kami ah. Sa flower park. Ano, sa may mountain po to. Sa loob po to ng forest. Kita nyo? May ganito akong tanim. Pero ito makapal siya. Ang kapal. Eh. Ang kapal niya. Ayan guys, oh. At may mga nakuha na naman tayong mga bato. Ayan, oh. Ako, mangingitim na naman tayo nito guys. Ayan, may mga tanim akong ganito eh. May tanim. Wow, ang ganda naman. Ayan. Ang ganda. Papa ko rin, ano hanap?
勝負。
勝負お家にあるよ。
ないない。
あるある、裏。私、植えた。裏と前。勝負の花。勝負の花だとね。Ayan. Ang ganda oh. 中にあるパパ。あそこ森。Ang ganda. Itong mga Chinese bamboo. Mahaba siya na ano. Oh, tignan nyo. Bamboos.
Ayun. Kanina po sa nadaanan namin, grabe yung mga puno. May mga bertud yung alam ko kasi kung meron wala. Kaya lang ayaw nang hintuan ng asawa ko. Ayan. Ang init. Ang ganda guys, oh. Anong ano yung kanyang flower. Tayong tayo. Ah, doon din, no? Ito, oh. Ang dami. Maganda. Puchi ga tsuru tsuru. Dami. Ah, sirabi. Guys, ang ganda ng ano, guys. Guys, tignan nyo ang puno, guys.
Dito po sa part na ito ng puno, ang lubid po makikita nyo.
Oh.
Kumikinang po siya habang papalapit po ako sa lubid.
Pambihira siya, oh. Yung kanyang ikot-ikot.
Meron pong parang energy, may force po tong lubid na to na nakalaylay.
Ayan, oh. Tagos. Tumagos siya.
Pero yun dito naman po sa taas na pahaba po ang kanyang pagkakatali, eh normal naman po, wala pong
Tapos, umikot. Ayan, guys, oh. Grabe yung puno. May ano yung puno. Ayan, oh.
sinag na lumalabas. Ewan ko kung bakit dito lang sa dalawa na nakalaylay ang sumisinag.
Saan yung ano niya? Huh? Saan siya
At ayan nga po, inikot ko yung puno.
Ah, ito pala.
Kung mapapansin nyo ay i-comment nyo na lang po dyan kung ano nararamdaman nyo po sa puno.
Tapos nandoon. Tapos umakyat siya doon. Ayun, oh.
At habang papalayo po ako dyan sa puno na yan, may mapapansin po kayong liwanag at nagdo-double po siya dyan sa part na yan.
Grabe. Grabe yung ano ng puno, guys. Ay, nililiitan ko. Tabi.
Ayan po, biglang lumiwanag yung puno.
Tapos doon yung kanyang mga sanga-sanga.
Ayan.
Parang may isang liwanag na dumaan sa camera po.
Na-amaze lang ako sa puno, guys.
Kung napansin nyo, paki-comment po yan.
No.
At ayan, dito nga po ay lumipat ako sa kabilang parte dahil parang may napansin din ako dito sa puno na ito na punong-puno na.
Kasi yung umiikot na yung mga ano-ano ng puno, guys. Oh, mga puno dito sa Japan na ganyan. Grabe. Oh. Siyamo. Kamo. Kamo. 行くぞ。そこ。あ、森の中。